Magandang araw mga friend. Heto tayo, nandito tayo sa ating mini garden. Update ko kayo sa ating saging. Ayan, yung ating isang buwig na saging na saba. Ito ay saba. Saba yan mga friend. Ayan. At tingnan natin. Medyo malaki na siya friend, pero hindi ko alam kung pwede na siyang kunin or tibain yung kanyang puno. Kasi parang malalaki na rin pero hindi pa siya yung talagang siksik. Ayan. Ito yung kanyang pinakapuno. Ayan. Parang nakaslant na siya. Ayan. Malaki yung ano niya, puno niya ito. Ayan. Hindi. Wait lang ha. Focus natin. Ayan. Yan yung puno niya. Malaki siya mga friend, di ba? Ayan, mataba. Tapos, ayun. Ayun yung pinaka puno niya. Hindi ko nga lang alam kung pwede na siyang kunin yung pinakabunga niya. Sa palagay niyo mga friend, dapat na ba siyang kunin? Mahinog na kaya yan? Kasi ang gusto ko sana ay makuha na, mapahinog ba natin siya sa puno? Kasi masarap kapag kahinog siya sa puno, di ba? Ayan. Gusto ko sanang mapahinog siya sa puno para matamis talaga siya at siksik yung kanyang laman. Kaso, hindi naman ako palaging nandirito sa ating mini garden. Kaya, bali bumibisita lang ako dito minsan. Ayan, malakas ang hangin dito kasi nga 'di ba sa atin dito sa Pinas ay nag-uulan na. Kaya minsan iinit tapos biglang uulan. Ayan, tapos nagkasunod-sunod pa ang mga bagyo. Kaya parang gusto ko na siyang kunin. Ayan.
Comment nyo naman sa akin mga friend kung ang ating saba na saging ay pwede nang tibain or pwede nang kunin. Kasi gusto ko nga sana ay maging siksik yung kanyang laman. Kaya medyo hinihintay-hintay ko pa na tumagal siya sa kanyang puno. Ayan. Medyo marami yung kanyang ano eh, saging, di ba mga friend, sa isang buwig. Comment nyo mga friend. Ayan, hanggang sa muli. Ito po si Ate Lec. Mag-iingat po tayo palagi.